Do you see, uh, Sir Mike, tulad nito bukas magtataas na naman ng presyo ang uh, produktong petrolyo. And there are also some uh, ika nga nagsasabi na baka magtuloy-tuloy pa ito yung pagtaas dahil nga doon sa geopolitical uh, ika nga events na nangyayari. Do you see inflation going up again uh, pagdating po ng uh, February or, or first quarter ng taong twenty twenty-four?
Siguro, sa tama po yan, Sir Ray, siguro dahil more than three year low, yung lowest in three years, two point eight percent. May pagtaas, pero ayun na po yung katanggap-tanggap sa pananaw po ng mga central bank natin. No? Yung sa, lalo na sa buong mundo, kasi kung mo yung U S, may target po na yung Federal Reserve, yung U S Central Bank, two percent target nila. Ang Central Bank po ng Pilipinas, ang target po, two to four percent. Kumbaga, taon-taon naman po kahit, uh, reg-, ano eh, iba-iba pong market conditions, meron naman po talagang pagtaas ng presyo, which is two, ayan, ang target po na two to four percent. So may pag-asa pa naman po na within that range, at least hindi na po kasing bilis ng last year, tsaka yung two years ago. Uh, within the target na, mas disiplinado na, kasi importante po doon, yung ekonomiya natin mas lumalago na mas mabilis, meaning yung trabaho, yung mga hanap buhay, yung livelihood, yung kita, sweldo, mas mabilis po yung pagtaas noon kaysa sa pagtaas ng presyo ng bilihin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po yung importante. Kaya nga po, uh, itong last year, no, twenty twenty-three and even twenty twenty-two, nasa range po ng six to seven percent yung in-adjust po sa minimum wages.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil in reaction to inflation. Ngayon, eh, tama po yun eh. Yan po yung naging alituntunin ng yung ano eh. Tinitignan po ng mga wage boards eh. Ano ba yung naging average yung pagtaas sa presyo? At, uh, yung approval po nila ng wage hike, sinasaad, yun, binibase din po nila doon sa pagtaas sa presyo ng bilihin.
Okay.
So, basta ang importante po, eh, nagre-recover yung ekonomiya natin, at least from the pandemic, uh, maganda yung recovery ng tourism. More than double po yung foreign tourism natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
No? More than double, uh, noong twenty twenty-three compared to twenty twenty-two. Yung ibang, yung mga pinakatinamaan ng pandemic, yun, ibang services, no, yung, yung marami pang M S M Es, nakarecover kasi, ano na eh, may semblance of normalcy, at least mahigit isang taon na nakabalik yung mga estudyante sa school, uh, face-to-face.
Yeah. Okay.
So, ano, syempre, pag nasa labas yung mga estudyante, eh, ano, mamamasahe yan, mamimili.
Mm-hmm.
So, yung maraming mga M S M, yung mga maliliit na negosyo lalo na, pati ibang retailer eh, na medyo, tapos wala na pong restriction din sa mga ibang services.
Yes.